Ito ang SVD Farm na matatagpuan sa Tagaytay City sa likod lamang ng Pink Sisters. Ayan, kung makikita nyo, napakaganda ng farm na ito. Libre lamang po sa lahat ng gustong mamasyal. Mala paraiso ang lugar na ito. Ayan. Dito sa, ito yung back part ng farm. Maraming tanim dyan, maraming kalamansi, mga pechay, lettuce, sili, kangkong. Yan, kung makikita nyo, ayan oh, talaga namang luntian ang kulay ng kapaligiran ng SVD Farm. Ayan, napakaganda. Malaberde ang paligid. Berde ang paligid. Ayan, oh. Ito ay nasa Tagaytay City, as I've said, nasa likod ng Pink Sisters na chapel. Libre lamang po ito sa lahat ng gustong pumunta at mamasyal. Ayan, bawal nga lang po ang pagkain sa loob. Yung kayo ang magdadala. Merong kainan sa loob pero hindi naman required na kumain kayo. Kung magbabaon kayo, pwede naman sa sasakyan at doon po ninyo kainin sa loob ng sasakyan ninyo bago kayo mamasyal. So sa mga nagtitipid na gusto ang magandang pasyalan, ito ay worth it na puntahan. Kumbaga, hindi sayang yung panahon na igugugol mo dito kung ikaw man ay malayo, worth it kung makarating ka sa lugar na to. Kasi bukod sa libre na, mala paraiso pa sa ganda ang SVD Farm. Ayan. Meron siyang kainan sa loob, may coffee shop, then lahat naman ng pagkain pwede kang umorder. Meron din silang mga tindang gulay na dyan mismo hinarvest sa farm nila. Ayan. Ito ay pagmamayari ng mga pare. Tapos ginawa nilang libre sa lahat ng gustong pumunta. Libre po ang entrance fee. So wala kayong poproblemahin sa entrance and then makakapag-relax kayo. Kulang nga ang kalahating araw kung mag-i-stay ka dito dahil hindi mo mamamalayan ang oras sa ganda ng kapaligiran. Hindi mo mamamalayan, hindi ka maiinip. Kulang yung time sa pag-ikot-ikot. So maganda rin dito sa hapon para hindi na siya masyadong mainit. Ayan. So pumunta kayo, isama nyo ang family ninyo. Maganda rin ito sa mga gustong mag-retreat, sa mga seminars kasi napakatahimik. Bawal po ang maingay masyado sa lugar na ito. Ayan, meron din silang mga overnight na rooms na sa mga gustong mag-stay overnight.
Nagtanong kami, meron daw silang mga rooms na bakante. Meron din palang chapel sa loob sa mga gustong magsimba. Hindi nga lang namin natanong kung what time ang misa nila.